Hello, good morning. Welcome to my channel. At ayan na naman ang ating trabaho. Umpisa na naman tayo sa ating hanap buhay dito sa aking karinderya. So ayan, nagluluto na naman tayo ngayon. At ngayon ay linggo dahil half day ako ngayon. Konti lang ang aking lulutuin. At meron palang nagpapa-shout out kay, sino ba to? Luel Arellano, shout out sa'yo. Aking subscriber yan. Thank you, thank you sa'yo. At ayan, mag-umpisa tayo na magluluto, guys. So, lalagay na naman natin yung, at ayan, busy-busy na naman tayo sa ating negosyo. So, ilalagay ko na yung aking pechay. Naluto ko na yung aking nilaga. Nakaluto na ako ng sabaw, guys. So, ayan, lalagay ko na yung gulay dito sa aking nilaga. Nilagang kalabaw naman yan, guys. So, ayan, guys, busy-busy tayo, guys. Yan ang ating buhay sa araw-araw. Araw-araw luto, araw-araw tinda. So, kaya yan, busy-busy tayo. Ang kasama ko, guys, ano ha, day off, kaya nag-iisa ako. Linggo ngayon kasi. Pero maya-maya, half day lang ako, magsasarado na ako ng mga 2 o'clock. So, ayan. Magsisigang naman tayo ngayon ng sinigang na baboy. Oh, napakamahal ng gulay ngayon, guys. Dati 10 lang ito, ngayon 20 na. Kita nyo yan, napakamahal talaga. At maghihiwa tayo ng kamatis. So yan, guys, ito yung sinigang ko na baboy. Malalaki sobra yung hiwa ng palengke, kaya ngayon hihiwain ko ulit. Baka malugi ako, sobrang laki.
Dapat ganyan lang kalalaki. Huwag lang malalaki. So yan guys, lagay na natin sa ating kaserola. Meron. Ano yan?
Isang kanin.
Kanin.
Ito, kahit anong.
Ano? Sige, sakay ng kanin.
Oo.
So ayan guys, meron tayong customer guys. Anong ulam nila? Ano ulam ng isa? Ano ulam ng isa?
Taxi.
Taxi.
Gusto ko yung nakakababa yung dugo.
Anong parts?
<laughs>
Nakakuha ka na?
Lupa.
Box din natin isa. Box isa. Thank you. Anong parte? Ay. Anong ulo? Buntot, gitna?
Yeah.
Ito, gitna.
Gitna. Hindi ko nakikita yung isda eh.
<laughs> Ito, buntot malaki.
Ah, sige, kahit alin.
Oh, yan, buntot.
Basta malaki.
<laughs>
May nanonood ko yan sa Facebook.
Shout out! Ito, oh. Shout out sa customer ko ngayon. Kumakain sila, suki ko yan mga yan.
Ano ba?
Day off. Day off ng aking ano, mga kasama.
Sa Facebook parang ang luwang ng ano mo, ano, tindahan. Malinis ang tingnan.
Maano, masikip.
Pero sa ano, hindi. Pag pinapanood.
Saan? Sa dito. Nag-ano na nga ano eh. Ayan guys. Nag-iisa tayo guys. Kailangan mabilis ang kilos, nag-iisa. Hugas luto. Ayan, timplahan na natin yung ating sinigang. Lagyan na natin ng asin.
Oo.
At lalagyan na rin natin ng kamatis. No?
Tubig. Ay, naku, saan ba yung tubig ko? Ay, wala na yung customer ko. <laughs> Yan na guys, the harvest.
Lalaki kasi ng tubo eh.
Wow.
Kanin pa, kalahati.
Kalahating kanin.
Soft drinks eh.
Soft drinks? Anong soft drink?
Sa akin sobra, ikaw dyan.
Cobra? Ano pa? Ito ah. Tsaka isang kanin. Ano ito?
Hindi tumawag kanina?
Dito naman.
Eh, umulan kasi kanina, nakapayong lang ako. Naglalakad ako sa papuntang Puregold. Kaya nung nag-text sa akin,
Ito ah.
hindi na, hindi ako.
Ano ba yun?
Papahangin sa labas. Eh, wala pa sinasabi sa akin, pero
Soft drinks, saka
Sige.
itatanong ko rin siya.
<laughs> Nasunog na naman.
Tatanong ko rin.
<laughs>
Nasunog.
Ano, basta't alam niya na gano'n.
Bali, <laughs> nasunog yung basahan.
baka lumakas yan.
Hindi, wala na. Tinanggal.
Wala, umalis.
Bali, ilang kanin yan?
Sa akin isa't kalahati, sa kanya isa.
Ma, ito bayad ko, ma.
Bangkal.
Yung isang ano, ma.
25.
Birthday nga ng pamangkin ko.
Ha?
Bayad ko.
Oo nga, sige.
Tinawagan siya, nakausap na.
Paksiw, tsaka ano, pusit.
Paksiw at saka.
Ilan na dyan, pwede.
Mamaya pa uwi yan. Mga tanghali o hapon. Eh, maulan pa eh. Buti nga, wala tumigil.
Oo nga, oh.
Hindi.
Hindi ako niyaya. Kaya pag niyaya ko na, hindi ako sasama. Dito na lang ako.
Tatlong, dalawat kalahati, 25, puset, 45. Ano yung ulam ng isa?
Paksiw.
Paksiw, 40, saka
Hindi kumakain.
Soft drink.
obra, 15, at saka 12.
Oh. Ah.
Oo,
17, 8, 10, 11, 12, 13, 137. 137,
parang gusto ko kumain ng
63.
Pila na nga ako dun sa Puregold kanina. Umalis na ako kasi gutom na ako. Hindi naman ako nagbayad. Bumili lang ako ng ano.
1, 2, 3, 4, 5.
Hindi, makakain muna ako. Tatawagan na lang kita. Ah, kain na rin din muna kayo. Sige na, bye-bye.
Thank you. Balik kayo. Shout, shout out.
Thank you, come again.
Come again. Ano sa'yo? Ano ulam mo?
Naman ganong ano.
Day off ang mga kasama.
Merlang merla yung ano. Kaya nga ako kalahati mo sa pusit.
Kalahati sa puset.
Oo.
Ano? Kalahati sa puset?
Kalahating order. Huwag mo na akong... <laughs> Kala mo ah.
Dalawang piraso lang yan.
Oo, sige. Almusal, almusal pa lang naman eh.
Oo, hatiin mo na lang.
Nung nakaraan, bumalik ako dito, tatanghalian ako, wala ka na, sarado ka na.
Anong oras?
Nung linggo rin, di ba kumain ako nung ano, umaga?
Kita mo naman, sabi ko sa'yo, mag-ano lang ako. Hanggang alas 2 lang yun ah.
12, alas 12.
Alas 2 ako nagsara.
Ah, alas 10, kaya pala.
Alas 2, alas 2.
Ah, alas 2.
Oo.
Alas 2 ba yun?
Oo. Alas 2 ako nagsara.
Ayun, napadaan pala ako nung hapon dito.
Oo. Lalagyan ng sili.
Wag, ayoko.
Ah.
Kaya ako sibaw.
Siyabaw. Teka, hindi ko pa pala natikman tong siyabaw ko na ito. Tikman ko muna kung ang lasa. Mamaya. Okay pala kahit hindi tikman.
Eh, kabisado mo na yan eh. Ikaw naman, kahit di mo na nga talaga tikman.
Pero parang para sa akin, kulang pa ng konting alat. Tikman ko. Kasi maalat yung timpla ko eh.
Para hindi na magsawsawan.
Oo.
Depende na lang talaga sa panlasa yung mahilig talaga sa maalat.
Magyayelo ka ba? Yelo? Oo. Magyayelo ka? Magyayelo ka?
Ano lang. Ay, wag na, ayoko.
Huwag na.
Wala na ako nagpapalamig.
Ay, patay. Nalaglag na.
Bulabog ka na.
So, ayan guys. Bye-bye. See you tomorrow. Please subscribe my channel. Yung hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na. Bye!